Inaamin ko, sinabi ko sa lahat ng tao, sinampal kita. Pero, ako'y sinampal mo rin ng tsinelas mo.
So bakit ko nagawa yon?
Ikaw bilang anak, kaya mong gantihan ang iyong magulang na sa ginawa niya. Yun ang tanong ko.
Sa lagay mo, ikaw, kung nasa sitwasyon kang yun at ganun yung ginagawa sa'yo, pinipisikal ka.
Isang beses lang, hindi ako, hindi ako gaganti sa magulang ko.
Isang beses, sinampal, tapos binato ng sapatos, tapos, tapos sinabunutan.
Eh paano nga, ikaw ang bibig ay masyado.
Ang gusto ko, mag-sorry siya sa kapatid ko. Sa akin wala nang problema sa kapatid ko kasi malaki ang atraso niya sa kapatid ko.
Oo.
Yung nanay ho po ba ninyo, eh, mahal po ninyo? Ano po, ma'am?
Ayan, ako na sasagot. Sa mahirap na pagsagot, ibig sabihin wala na silang respeto sa akin.
Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang, alang-alang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay sa lupa.
Nirerespeto ko pa siya, mahal ko siya bilang ina.
Hindi magaling naman.
Ikaw, ma'am, mahal niyo po ba yung nanay po ninyo?
Gusto ko yung makita.
Basta't makita ko yung sinseridad sa kanya.
Hindi po, maki- mahal niyo nga po ba yung nanay ho ninyo bilang siya ho ang nag, ah, palaki ho sa inyo, siya ho ang umiri
Mm nga naman. Nag-ano sa iyo.
Oo, basta makita ko yung sinseridad.
May, yun na nga yung
Hindi ho, ma- kumbaga ma'am, in nature, in nature.
Sinagot na kita, sabi ko oo.
Okay.
Kren. Hinahingi ako ng sorry kahit alam ko, pares tayo may pagkakamali. Ako na nagpakukumbaba bilang inyong magulang. Ayun lang, kung, kung labag naman sa loob mo, ay di malaman ko.
Hindi yan magiging labag sa loob.
Sabi ko sa'yo,
Kayo magkaharap. Oo, inay, oh. Yapos kayo. Oh.
Kren, kung ano man na nagawa ko, ako na nagpapakumbaba. Ang gusto ko lang, sincere ang iyong pag, ano sa akin, yung gusto ko yung tunay. Hindi tayo,
ako never ako naging plastic. Kilala niyo ako dati, nakikipagbari, nakikipagbiruan ako. Kung may, kung may mali ako nakita, direct ako sinasabi sa'yo. Never ako naging plastic. Dahil ako, napaka-direct kong tao.
o, edi ngayon nga, kung ikaw ayos na tayo, ay di okay na rin sa akin.
Uulitin ko ulit, sa akin okay lang. Walang problema sa akin.
O, okay lang.
Basta hindi nakakanti ang kapatid ko dahil lahat ng, ng meron tayo, si ate ang may, nagpundar niyan. Salitang nagpundar talaga. Kaya wag na wag niyo nang uulitin yung word na wala siyang naipundar. Dahil kung anong meron tayo, si ate ang may dahilan niya.
Open naman.
At sana po'y dumating ang panahon na ang pinakahintay ko'y magkaisa-isa kami. Pero napatunayan ko po sa sarili ko na hindi makakatiis ang magulang sa isang anak. Pero ang anak nakakatiis sa magulang. Napakasakit po.
Makinig ka sa iyong mga magulang, sapagkat kung hindi dahil sa kanila, hindi ka naisilang sa mundong ito. Huwag mo silang hahamakin kapag sila ay matanda na. Pagsikapan mong mapasa iyo ang katotohanan, karunungan, magandang pag-uugali, at pangunawa. At huwag mo itong ipagpapalit sa kahit anumang bagay. Matutuwa ang iyong mga magulang kung matuwid ka at matalino. Ikaliligaya nila na sila ang naging iyong ama at ina.